Abdon, ikaw naman yung tatanungin ko.
Yes, sir.
Kung ikaw sa kalagayan ng security guard na napapanood natin na nag-viral dun sa driver, no? Ay isang motorista na nagkaroon ng traffic violations, ano yung gagawin mo? Palulusutin mo ba o haharangin mo? At bakit?
Bakit? Sa side ko, ipapa-implement ko kung ano yung rules at policy natin na pinapatupad sa ating pinaglilingkuran na ahensya o kumpanya. Dahil kahit anong gawin nila, hindi sila pwede. Hindi pwede yung sundin yung kung ano yung gusto nila.
Tama.
Dapat tayo yung masusunod tayo dahil guard tayo, hindi sila. Kasi kung pinalusot natin sila, may nakita ng mga boss, ibig sabihin, napapabayaan natin yung trabaho natin.
Hindi sila.
Hindi natin ginagawa ng maayos ang trabaho natin kapag pinalusot natin yon.
Tama. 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 Galing.
Maraming klase yung pinag-uusapan. Meron din life and death.
Okay.
Kaya, para sa akin, tama yung ginawa niya. As long as kaya mong gampanan yung trabaho mo, hindi hindi ko papalusutin ayon sa batas na pinapatupad ko bilang isang gwardiya.
Oh. Ayos, very good. Oh, ayos.